Subject, Girlina Ex. Da who ang Girlina na ito, after makipaghiwalay, eh mukhang nagpapadelight ulit sa ex-papi B F niya. Ang kwento, sa lahat ng interviews, super swear si Girlina na nakamove on na siya from ex-B F.
I move on from ex B F, I swear.
Kung ganon, bakit sa isang event raw kung saan involved si ex-B F, nagpapaka-visible si Girlina as in rampa ito ng rampa around the venue maski walang dahilan?
Rampa-rampa lang pag may time.
As in, kahit saan lugar raw, posibleng magkabangga sila ni ex-B F. Mega rampage doon si Girlina. Sobrang obvious na ang walang kapararakang pag-rampage ni Girlina, pinansin na siya ng press.
Why walkathon and walkathon back and forth?
Tapos, mega deny naman si Girlina.
What walkathon? Walay ganap ng walkathon.
Ano rating nyo?
Rated N as in lagari! Kung may lagari man ang paa ni Girlina, nabiyak na ang lupa! Pa!
Da who si Girlina rumarampage. Despite her name, wala siyang anak at siyogo na lang natin siya sa name song na Ana Infante. Yun na!